Mga kapreni, kamusta gaho? Ayan, ang ating ulam ngayon ay aring takino. Ayan oh, sikat na sikat sa Canada. Tapos ay menudo. Galing kami kahapon sa picnic. May take out ang aming kumpare na menudo, broccoli. Yan, ang ating anak. At kanin din sa likod. Mamaya may work, work, alas 3. Kaya tayo ay kakain muna, ano. Kaya busog ang anak ng inay. Kain, mga kapreni. Sabayan niyo na ako. Sarap. Kailangan may gulay para kumpleto ang kain. Ang asawa na ano, bagoong balayan. Narila ako lang naman nakakain na rin ano. Apritada ata daw, menudo, ewan. Tawag diyan. Ayos. Ang sarap. Masarap ang menudo. Malamig ang kanin, hindi ko na pinainit. Sabi kasi ni Doc Ong, mas maganda daw ang malamig na kanin. Mas magandang kainin. Ayos. Ang sarap ng pagkakaluto ng ano, apritadang iyan. Fairness.
Teka. Nung ako'y buntis, garni lagi ang kinakain ko, takino. Maganda yan sa ano? Maganda yung takino sa health. Kaysa mga baboy. Sorry. Masarap pa rin menudo.